Welcome back sa ating panibagong episode guys. For today's video ay maglalagay pala kami sa aming mga spot ng mga dahon ng buli kung tawagin dito sa amin, at maglalagay din kami ng mga buya. Bali papunta na pala ako doon sa daungan nila Idol Ulong guys para kunin ko sila at ilalagay namin dito sa bangka yung mga dahon ng buli kung tawagin dito sa amin. Ang paglalagay pala ng mga dahon ng buli guys ay isang mabisang paraan para dumami ang mga bait fish sa spot kung saan kayo maglalagay ng mga buli, dahon ng buli. At bali sa ngayong araw na ito guys ay bali dalawang buya pala ang ilalagay namin at bali apat na dahon ng buli ang aming ilalagay. Tigda dalawang dahon sa isang buya guys. Ayan. Bali ang buya pala nga na ilalagay namin guys ay nakalunod lang.
Forward.
Ah?
Sana mag-like kayo at
May dala pala kaming dahon ng buli kung tawagin dito sa amin guys. Bali maglagay kami ng mga buya doon. At bali ito ang silbing taguan ng mga isda kumbaga, para dumami na ang mga bait fish sa ano namin, sa aming spot. Ayan guys, bali update ko na lang kayo mamaya pag maglagay na kami ng nito at buya. Ayan guys. At bali andito na pala kami sa lugar guys kung saan namin ilalagay itong mga dahon ng buli kung tawagin dito sa amin guys. Bali tabi lang siya ng ano guys, ng pier. Ayan. Ayan guys. Bali na kabit na pala ni Idol Ulong yung isang dahon guys. Pagkatapos maikabit ni Idol Ulong yung isang dahon ng buli guys, ay ako naman yung magkakabit ng isang dahon ng buli sa buya. Alam nyo na to guys at nakita na ninyo itong buyang ito kung saan ito kasi isa din ito sa paborito kong spot guys.
Mamana lang ulit kadiyot. Ako na sa bayon diri sa taas. Mamana ulit kadiyot. Ako na sa bayon sa taas. Pagkatapos ng paglagay namin ng dalawang dahon guys, ay napagdesisyonan ko na mag-dive ako sa unahan lang. At nakailang dive din kami dito guys, at wala talaga kami nakitang isda kasi wala pang masyadong bait fish dito. Kaya ayun, napagdesisyon na naman namin na maglagay na naman ng dahon ng buli doon sa kabilang buya.
Ayaw mag-equalize ng aking tenga guys. Ako dong kan, di masyok. Sakit kayo. Punta naman kami dito sa pangalawang buya namin guys. Bali lagyan na naman namin ng dahon. Dahon ng buli. Pagkatapos ng paglagay namin ng dahon guys, rumana na kami.
Ayan guys, bali nandito na pala kami sa pangalawang buya namin. At natapos na pala si Idol Olong maglagay ng isang dahon at ako na naman yung maglagay ng isang dahon doon sa ilalim.
Tinaw nga rin. Klaro ilaw. Karon ako na nihibot karon.
Nung natapos ko na ng pagtali ng maayos na mga dahon ng buli guys ay nag-focus na pala kami sa pamamana.
Tapos na kami maglagay ng mga dahon guys, kaya mamamana na naman kami. Matagal kasi namin na lagyan ng nahanap yung pangalawang buya. Alas 5 na kami natapos maglagay ng dahon. Focus na kami ngayon sa pag-dive. Tara guys, samahan niyo kami guys. Sana makahuli kami.
Pagkatapos ng paglagay namin ng mga dahon guys, ay ayun, bali focus na kami sa pagdadive. At dito na pala kami namamana sa aming paborito, isa sa aming paboritong spot guys. Kung tawagin namin ay Bigo. Ayan. Bali, nakailang dive din pala kami dito guys. Medyo madalang pa talaga ang sampa ng mga isdang pwedeng mapana natin guys. Kaya ayun, wala kaming nahuli dito.
Dapat katapos ang batong hari.
Bali, ito na pala yung last dive ko guys kasi padilim na. Mga alas 5:40 ng hapon na to. At bali, malapit na ako dito sa bangka. At ito na din yung last dive ko kasi kukunin ko na dito yung angkla ng aming bangka kasi lumubog sa buhangin.
Malapit din pala to guys sa pangalawang buya namin na pinaglagyan ng dahon ng buli. Ayan guys, bali yan ang dahon ng buli.
Wa, laro, karo. Ako sa motor. Last na sa.
Ayan guys, bali buklo talaga. Walang huli. Pero ayos lang kasi nakalagay kami ng mga dahon sa aming buya. Mga ilang araw, sure na ako guys na makakahuli na kami kasi may mga bait fish na. Pag ganun, may, ang tawag dito sa amin nun ay habong. Pag may habong na ay lumalapit na yung mga bait fish, mga maliliit na isda. At yung mga maliliit na isda ay yun ang kinakain ng mga malalaki. Kaya ayan guys, hanggang sa muli. Paalam!